Yan o. Mga gutom na yan. Na dahil sa KMJS, napadpad dito sa Mami Overload. O, di ba? <laughs> Yan, nalapit na kami. Mga mahigit ano, isang oras kalahati na lakad. Yan, may manadapa pa. <laughs> Para lang makamami. Tingnan mo yung dalawa. Sweet. Hindi ka, wala kang habok mangkok. Kung sino na una upo, hindi pwedeng upo ka doon, wala kang dala.
Ano to? Blockbuster.
Ang daming tao, grabe, ang haba ng pila. Bago ka makain, kailangan pumila ka muna ng ganyan, napakahaba. Ang daming tao kasi, simula muna KMJS. Marami nang kumakain dito na yung mga nagmomotor, nagbabike, galing MOA, dito na dumadaan. Ayan, yung ayun ng asawa ko yung pinapila namin kasi mahaba tsaka mainit. Tapos kaming tatlo dito lang sa gilid nakaabang. Ayan, yung may marami pang dumarating na kakain din. Ayan, sa wakas, nakuha na rin namin yung order namin. Tapos, pupunta na kami dun sa nagbibigay ng kanin tsaka soft drinks. Kasi ano, bali 100 pesos, only rice na. Tapos may only sabaw, may free pa na isang boteng soft drinks. Ayan, kain na na.
Kailangan ulit dun.
Sinulit nila yung nilakad nilang malayo.
Mami.
Haba na ng pila, papilahin mo pag mami.
Masarap naman siya pero kung nag-iingat ka sa kalusugan mo, dahan-dahan ka lang sa pagkain. Tsaka ang daming kumakain. Nakakatawa nga kasi sila halos lahat. Sabi nila pag hindi ka high blood, pwede. Pero pag once na alam mong may problema ka sa health mo, eh dahan-dahan ka muna sa pagkain.
Yan.
Ayan, tapos na kami kumain. Tsaka napagdesisyon na namin na maglakad pa uwi para yung kinain naming, alam nyo na, mataba, matataba, eh matunaw bago kami makarating ng bahay. Habang pauwi kami, may nadaanan kami mga nagtitinda ng mga accessories ng mga bike kasi marami ditong dumadaan ng mga bikers.